Meron na naman tayong ginagawang <clears throat> Mio Gear. Baklas na naman yung makina. Ayan. Problema nito, walang itik yung makina. Ayan. Yung natuyuan na ng langis. Ayan. Baklas makina. Itong isa naman, Honda Beat. Ganun din. Mausok naman to, mausok. Tapos nagbabawas na din to ng langis. Ayan. Mausok to. Problema nito, mausok. Okay pa naman yung block niya. Ito yung kanyang cylinder head. Ayan, nali ano ko na. Nag-grind ko na yung kanyang barbula. Ayan o. Nag-grind ko na yan. Nalinis na yan. Iwasan ko na lang. Honda Beat naman ito. Itong isa naman, Honda Click one fifty. Problema naman ito, fuel pump. Ayan. Fuel pump ang problema ito. Dala-dala ng may-ari yung fuel pump. Pinabibili ko siya ng bago. Hindi umaandar. Tulak-tulak ito ni Kuya papunta dito kanina. Ayan. Ito yung mga ginagawang uh, mga motor. Tatlo. Makina ng isa. <clears throat> Mio Gear.